What's up mga kagamot? Tahimik lang tayo dito kasi baka magising yung batang nagmana sa tatay niya. <laughs> Ito nga pala yung RESBAK ano. Ito yung mga natalo nung last vlog natin. Pinagpares-pares ko niyan, yung iba kumakain pa. Binigyan ko na rin to ng booster habang kumakain, sinabay ko na para mabilis. Subukan natin pagsalpok-salpokin ulit sila kasi hindi ko na alam kung sino yung mga nanalo at natalo dito eh. Pero ito tandang-tanda ko, winner to. Tsaka ito yan, winner yan. No, tignan natin yung epekto sa kanila nung Uro Metal natin kapag sila ay nag-overnight na. Kasi naka-recover tong mga to eh. Naka-recover tong mga to sa ano eh, OD eh. Di ba may mga ibang na OD? Di ba? So subukan natin yung epekto pag napondohan na sila ng isang beses. No? May mga iba pa nga hindi naka-recover masyado eh. Tignan nyo to. Ayan oh. Ano na yung galamay nyo, angat na. Bandera na oh. Ay gago, ang lakas. <laughs> Sorry. <laughs> Ayan. Kargahan na natin tapos pagsalpok-salpokin natin.
Ang ganda ng kulay, ang sipalantang gulay.
Ang bilis talagang kumagat na itong isang
Magaling bumuga, umirmulok ang sipa.
kagat sa mukha oh. Ayaw bitawan oh.
Kawawa kayo sa impostor, subukan ng hampas nito.
Ngunguya na yung mukha oh.
Sampal ang kargador. Huwag maniwala sa kulay, kulay ay bandera nakasampay. Subukan ang tibay ko, may taglay na sipa parang bato.
Sa labanan, hindi pang awat yan.
Ano yang binili mo? Ang dami, ang mura naman. Ang dami, dami. Subukan mong gamitin ang gamot gawa sa pulbos. Ubos pati pantubos.
Kawawa kayo sa impostor. Subukan ng hampas nito. Sampal ng kargador.
Kagat sa mukha eh. Pag nakawala kaya itong dilaw, ano kaya magiging istorya nito?
Na nakasabay. Subukan ng tibay ko.
Yun na.
May taglay na sipa parang bato.
Parang pitbull. Ayaw bitawan.
Kulay tinapa.
Hindi pwedeng awatin eh. Buhay pa yung isa eh. Nginunguya na oh. Kahit nakagat siya dun oh, sa ay, ano lang pala yung nakagat sa kanya. Yung gitnang galamay lang. Pwede na siguro nating awatin to. Kung ako dito, sports game ko na to eh. Kung akin yung dilaw. Subukan natin galawin lang ah. Talo na rin naman yung dilaw dito eh. Wala na, talong-talo na to. Pang sports game na to. Ang galing.
Naliligaw ka ba? May pambili naman. Halika na sa akin ay sumama. Tayo ay manalo naman. Huwag kang maligaw sa sapot. Mjolnir Spiderload ang sagot. Ayoko magyabang. Mjolnir Spiderload ang lamang. Ayoko magyabang. Mjolnir Spiderload ang lamang. Ang dami mo mang nasubukan, ngunit meron pa rin kulang. Buti yan dito ka nakikinig sa mga wagi. Huwag na magdalawang isip para magwagi. Mjolnir Spiderload ang sagot. Ayoko magyabang.
Mjolnir Spiderload ang lamang. Ayoko magyabang. Mjolnir Spiderload ang lamang. Huli ka, Balbon! Sasaputan kita, bibilutin kita. Pangil ng matalim, tagat ng mayen. Patay kung patay, tayo magsabayan hanggang hukay. Patay kung patay, tayo magsabayan habang may buhay. Ngay ka, bye-bye! Maanghang ng lason, sa gamot ko na mason. Search mo RD Legaspi, ang itilabas pisngi. Patay kung patay, tayo magsabayan hanggang hukay. Patay kung patay, tayo magsabayan habang may buhay. Patay kung patay, tayo magsabayan hanggang hukay. Patay kung patay, tayo magsabayan habang may buhay. Huli ka, Balbon! Oy! Huli ka, Balbon!
Mjolnir Spiderload.